Huwag kang ma... Huwag kang mahihiya. Ayan, katulong mo si Kap, papakilala ka sa kanila.
Ayan, oh, alokin mo. Oh. Hello.
Bili na po kayo sabon. Mura magkano mo lang. forty-five po. Sabon ba sabon? Bili po kayo sabon.
Pare.
Mura lang po.
<laughs> Ayun. Pag, na, pag naubos na, pag naubos, bili na kayo.
Sabon, sabon. forty-five. Wow, thank you. Salamat.
No.
Pagka na ano mo yan, oh, pwede madali lang gawa tayo ng pwesto dito. Nakikita mo yung...
Ilan po dadalhin ko dito? Pwede ko pong dalhin?
Yung?
Na, na ano po, sabon?
Sabon na?
Yung pong binibenta namin.
Oh.
Ilan po pwede kong dalhin dito?
Baya sa'yo yun.
Hmm.
Oh, gusto mong lima.
Ilan kaya dapat?
Pwede. Kung ayaw ko nga mag... Ayaw ko din ano, kasi kung si Kap lang maabala at wala siya dito, wag na.
Oo.
Pero kung ano, pwede din naman kung nandun, kung kasi busy din si Ma'am Katie kung ano eh.
Siya, siya mismo.
Hindi naman pwedeng tawag-tawagin siya. Oh, pwede, ang layo eh, di ba? Lalakad pang pa ganun.
Hmm.
Kailangan ikaw ang magdadala dito. Kada umaga.
Hmm.
Opo, ganun na.
Kaya sabi ko sa'yo kanina, di ba?
Isa-isa lang ano? Isa-isang box.
Eh, sinabi ko sa'yo kanina.
Tsaka bantayan mo talaga dito.
Hmm, babantayan din po ako para maibenta.
Oo.
Pag gising mo sa umaga, yung, yung utak mo kailangan nandun na sa...
Pero nasa kwarto po namin yung sabon, ano?
Oo, siyempre kung doon safe.
Magdadala ka ng per, per box dito. Pasanin mo isang box.
Kirby, huwag mo sayangin yung, yung binibigay na pagkakataon ni Kap. Sayang. Sayang na sayang talaga.
Yan, makakatulong ka na sa mga kapatid mo. Hindi ka na ikaw ang tutulungan nila.
Hmm.
Opo.
Ikaw ang kikilos dito. Hindi si Kap, hindi si Ma'am Katie. Sila nakabackup sa'yo. Hindi pwedeng may bibili. Si Kap ay maglalagay doon sa plastic. Siya pang magsusukli. Hindi pwedeng ganun, ikaw.
Kaya mo yan. Dito ko lang maglagay. Para makita yung mga bibili. Maniniwala at ikaw para talaga sa'yo yun.
Mm.
Sabihin sa amin yun eh. Tapos naman andun yung picture mo eh.
Kada umaga, maglabas ka ng isang box. Nakaupo.
Pwede siguro Kap yung ganun po, no? Dalhin niyo yung kada umaga, isang box. Para, oh, wag mo munang iwan yan. May mag
Pwede, pwede naman oh.
ganun.
Diyan ka.
Ano? Kuya Kerby?
Madaling po sa bahay, eh, daling lang po dito sa mga para ibenta po, maibenta po.
Hmm. Mas okay yun. At least kung ikaw magdadala, bantayan mo.
Nga po.
Pagka hindi ka nagdala dito, si Kap tatawag sa amin.
Wala kayong number sa kanila eh.
Meron.
Pero,
Kayo may number kayo, sa, sa inyo wala.
Meron eh. Ano na, kasi may kausap pa si Kap. Mag, ano, mag-take you na kay Kap.
Thank you po, Kapitan, sa pag ano po sa amin. Operate.
O, paano usapan natin?
kada umaga, araw-araw yan, ha?
Pupunta ka rito. Umaraw-araw daw ito, meron mga nanay dyan, no? Hanggang Monday to Friday yan.
Hmm.
Daming tao rito, mabibenta mo yan. Kahit ngayon, try nyo yung ano, sama, samahan natin dyan, no?
Mm.
Mga kabenta yan.
Yeah.
Bukas sa mga kabalikap.
Oo.
Oh.
Ah, sige, sige, sige.
Para makita mo yung mga ano.
Anong oras to kaya, Kap? Ngayon na?
Ngayon, andyan mga, andyan kasi may klase lang ano yan eh.
Pala.
eight to ten, ten to twelve. Dalawang batch ng ano yun, ng mga, mga nanay.
Mm.
Kasi may daycare dito, yung mga bata.
Mm.
Oh, doon lang, dami, dami tao dyan, no? Kala. Huwag natin mag, paano sabihin mo, lalabas, lalabas tayo.
Sige.
Ha? Alokin mo.
Apo, apo, apo.
Mayroon pa isa rito eh. Oh. Ah, may dala pa kayo, no?
Opo. Madami pong ano doon.
Pakita mo yan, no? Na ialok, maalokin mo sila. Oh, mga nanay ka mo, ako po eh, nagbebenta ng dishwashing ng maganda.
Apo, apo.
Mabula. Na magugustuhan nyo to. Subukan nyo po. Subukan lang nila. Para pagka na-try nila at maganda pala, oo, ulit yun.
Apo, apo.
Ganun lang yun.
Ano, boss?
Kung di po, kung di po maganda, ibabalik ko po yung pinambayad niyo.
May ipon yan, boss.
<laughs>
Oo.
Mm, ganun lang. Oh. Pag hindi nyo po nagustuhan, balik nyo sa akin, tapal, babalik ko yung bayad nyo.
Pera ka, Balgi, boss?
Paano kaya, Kap? Ah, kunin namin yung ano, para makausap niyo muna yung ano.
Puro puno na ipon eh. Hacienda.
Ano, sasamahan niyo po ba kami?
Ah, sige, sige, sige. Ah, di lang naman
Ah,
Hindi pa, boss.
yun.
sige.
Hindi pa, boss.
Sa labas lang.
Ah, kunin lang namin para makausap niyo muna.
Ah, sige, sige. Ah, sige, sige. Ah.
Thank you po. Thank you po.
Tara, Bobby.
Okay.
Tara, Kuya Bobby. Kunin lang ho namin yung ano po, mga limang box muna.
Sige, sige, sige. Ah. Ah, sige, sige, sige.
Sige po. Thank you po. Maglabas lang kaming dalawa, Tito Darius. Okay. Ah, uh, Lemon. Ah, dali mo to, Kuya. Kuya Bobby, oh.
Lima lang, lima, ano?
Oo.
Hindi makakagalaw dun.
Isang, isang, ay, isang, dalawang box daw.
Nasaan ba yun?
Isang box.
sixteen po ang laman, Kap.
Lima lang yung ano, ano.
Ah. Yan po siya.
Ba, ibang flavor to ah.
Lemon naman po yun. Huwag kang mahihiya. Ay, katulong mo si Kap, po, ipapakilala ka sa kanila.
Ayan ah, alokin mo oh. Hello.
Bili na po kayo sabon. Mura, magkano po lang. Ang bango. thirty-five po. Sabon ba sabon? Bili po kayo sabon.
Pare.
Mura lang po.
<laughs> Ayun.
Ah, po, po.
Pag, na, pag naubos na, pag naubos, bili na kayo.
Ang sabon, sabon. thirty-five. Sabon, sabon, sabon. Okay. Wow, thank you. Bili na natin. Isa lang na bili.
Nakabili na iba.
Nakabili na raw. Nakabili na sila. Yung nai...
Oo.
Thank you.
Mamaya, second batch.
Second batch, papasok na ka. Yung first batch, natinda ko kahapon.
Second batch.
Na natigil ko yung...
Isa lang.
Okay lang yan.
Sa'yo yan.
Kasi na, nakabili na sila kahapon. Yung, yung second batch, Kap, yun yung mga hindi po nila nakita pa.
Hindi pa, hindi pa na, hindi pa. Maya-maya, andyan na yun. Ten yun, ten ang ano nun. Ten ang pasok ng mga yun. Kaya atin yun.
Kap, saan ho kaya pwedeng ilagay yung, kumare, yung lima?
Nasa loob, sa loob. Sa loob. Lalabag, hindi naman.
Baka abala po.
Sa ano lang, isang rack lang naman yan. Para safe.
Kanya-kanya kuha, pag mo nilagay.
<laughs> Pwede kung babayaran.
Sabungan na, Jilik. Eh, ano, Jilik, bili ka ng sabon. Mura lang to, thirty-five. Hello? Sabon, bili ka na. Alright. Alright.
Ay, Kap. <laughs>
Kala ko tamang ito pare, hindi pala.
Hindi.
Eh, ay, ayusin natin.
Ano ba yung
Sandali, tanggalin natin kung ano. Kap, ayusin ko na po, no?
Okay lang, okay lang. Sige.
kalamansi? Ito po yung lemon, ano yun?
Hmm.
Ay, yung T V. Dati yung...
Ay, sorry.
Sa baba na mo.
Muna mamaya.
Kumusta po yung mga nasasakupan niyo, Kap?
Okay naman. Hindi naman ganong masakit sa ulo yung mga maganda.
Mm. Yung shoutout po sa mga hiningal. <laughs> Shoutout po sa mga mga kabarangay po natin dito. Ayan, napaka napakabait niya daw po. Wala akong, walang masyadong sakit ng ulo.
Mm. Mababait yung mga kabarangay ko.
Mm.
Hindi naman nawawala yung mga away-away. Pero hindi naman ganun kagrabe.
Pwede pong malaman, Kap, ilan po yung household po ng Gapan?
Yung Gapan eh, hindi ko alam. Yung barangay ko, alam ko.
Ay, yung barangay po pala.
Masyado ka, so, sa one six.
One six. Sa, tayo parang ganun din, ano?
one six ang household.
Mm.
Once.
Ilan po yung gaya po ni Kuya Kerby na sakit ng ulo?
Ah, ano lang yan, no? Siguro ba? <laughs> Bilang na bilang sa kamay lang yan. Siguro mga lima lang.
Mm. Mga lima.
Mga lima.
Sino pinakagrabe, Kap? Siya o yung, yung iba?
Ano iba? Si Kirby, manageable pa ito eh.
Uh,
Madali pang uh, i-reform to eh. Madaling turuan.
mabait naman po. Mabait naman.
Kasi sumusunod, nakikisama.
Mm.
Yun ang kaya naman kay Kirby. Hindi siya, hindi matigas ang ulo.
Wala po kasi proper guidance eh. Wala pong...
Yun lang naman eh. Kulang sa kanya siguro, guidance lang talaga. O mo, wala yung pamilya rito, wala yung magulang, patay yung tatay, wala yung nanay.
Mm. Mm.
Mga kapatid naman ay busy sa mga trabaho.
Tama.
Uh, kulang sa kalinga.
Mm.
Kaya ano, ano lang, kailangan may tumitingin lang, may nag-guide. Kaya pa, ano, magiging normal din ang buhay niya. Ano bang grade ang inabot mo, Kirby?
Ah, ano po, fourth year high school lang po.
First year high school?
Fourth year.
Ba, hindi pa nag, hindi ka pa gumraduate?
Ah, ah, graduate naman po.
Ng high school?
Apo.
O, graduate ka pala eh. Dapat, may nagte-test din rin. Dapat dumating ka ng test na ng mga electronics eh. Libre lang, mabayad pa eh.
Mm.
Kaya-kaya mo yun eh. Makagraduate lang ng mga ano ah. Mga nag-test na. Dito lang sa likod, sa daycare. Yung bakasyon ng mga bata, sumingit sila dyan. Hmm.
Dito ka, kayo mag-usap ni Kap.
Graduate ka pala ng, patay, grade eleven, kaya mo mag-grade eleven?
Hindi, graduate lang po ako ng, ano, ng high school.
Oo nga, hindi pwede ka mag-grade eleven.
Hindi, hindi na.
Bakit?
Tapos na po ako dun eh. High school.
Na, sanay ka na sumulat, taka bumasa, okay na yan.
Uh, <laughs> high school, high school.
Yung iba nga, gustong-gustong mag-aral eh. Hindi makapag-aral dahil sa hirap ng buhay.
Hindi po talaga dun.
Ikaw, kayang-kaya mo mag-aral. Dahil ayan lang yung ano, eskwela, no? Sa proper. May grade eleven tsaka twelve eh.
Kung wala ka namang ginagawa, eh, pag-isipan mo. Hindi tutulong naman sa'yo.
Hmm.
Ilapit na, katlakaran mo kayo, naka, bisikletahin mo.
Hindi naman po.
Nasa nakataka ka sa bahay niyo. Ano sa palagay mo? Ha?
Hindi, hindi naman po. Hindi ko mag-aaral nun. Ano nga, eh, college, college degree na po ako eh. Sa college degree na po ako.
Ay, mag- mag-college ka. Kung nag-college ka lang na, makagraduate ka na. Dahil alam naman, eleven, twelve nung ang graduate siguro ng high school eh. Ilan taon ka na ba?
Mm, mm, ano, ah, twenty-seven po.
Ha?
twenty-six.
twenty-six?
Okay. twenty-seven po sa August twenty-six.
Ay, ah, abutin ka na rin pala ng eleven, grade eleven. Unang ano yun, grade na. Yung unang...
Hindi, college na po ako. Magka-college degree na po ako.
Oo nga, dapat nag-college ka na noon para hindi ka na inabot ng ano. Ano, ayaw mag-college?
Hindi, ayoko po. Hindi po pera, wala akong pera.
Tayo sa, ha? May tutulong nga sa'yo, hindi naman kailangan ng pera. May maraming libre ngayon. Ano?
Saan po ba nilalagay yan?
Alin?
Ito.
Wala, wala yan. May nagbigay lang. Lagayan ng ano yan. Lagayan ng uh, Johnny Walker. Baka may mga uh, magulang na ano, last days na, may mga pumapasok na. Abangan natin para mabenta natin ang dishwashing. Magkupas pa tayo na isa. Kasama si Kuya TechRam para para malaman nila na ano. Baka may tao na sa labas. Tingnan natin. Baka may mga ano na.
Sige po, sige.
Para makapaglako na tayo.
Kita.
Sige, labas tayo. Ah, kapag tao?
Tao?
Ha?
Tao.
Wala pang mga...
Tama, kasama si Amang doon.
Ha? Oo.
Amang. Yung pagpasok, yung ba yung papalitan mo? Nasa loob mismo na yan?
Nasa gilid.
Bakit papalitan?
Si rice sensor.
Doon sa ano, doon sa loob, ano?
Eh?
Mas pag, pag, pag nabuo yun, papalit na yun.
Ay, sa loob nga pala sir. Ah, ako bebentahan mo.
Sa
Kaya bili na po kayo ng sabon. Ah, mura lang po ito. Mabula tsaka affordable lang.
Yun nga, eh, pinalit ako ng temporary, maliit.
Kano ba isa?
Oo.
thirty-five po.
Ba't, ba't ang mura?
Eh, mura na po para.
Baka hindi maganda yan, ang mura.
Sample ka, sample ka. Halimbawa, ano yung mga nanay.
Hmm.
Uh, paano sabihin mo?
Ate, bili na po kayo ng sabon. Ah, mura lang po ito. Halagang thirty-five pesos para po sa inyo. Buwabaw po ito tsaka mabula. Tama ba?
Oo.
Eh, oh, tama naman, oh.
Hindi, sasabihin niya, ba't ang mura? Baka hindi maganda yung quality niya, ang mura eh.
Uh,
Hindi, ah, para po sa inyo, maganda po itong sabon na to. Mabula tsaka mabango.
gusto niyo, mag-sample ka mo, may lababo rin. Sa sample, kung bubula. Ha, mag-sample tayo ka mo.
Hmm. Oh, pwede din yung ano ni Sir.
Paano ka, paano ako makakasiguro na maganda yan? Kasi ang mura yung gamit ko, mamahalin eh, maganda eh.
Oh, ang, ang gamit ko, Joy eh. Maganda. Mabula. Tsaka ang nag-endorse ron si Michael V.
O, paano mo
<laughs>
<laughs>
sasagutin yun?
Hindi, hindi ko kaya.
Ang pwede mong sagot doon, gusto po nyo, nanay, tatay, itry nyo, pagka hindi mo maganda, ibabalik ko po yung ano nyo, yung uh, pinambili po nyo. Di ba ka?
Hindi, hindi naman.
Oo.
Oh.
Kaya Sir Jimmy, bili na po kayo ng ano, sabon. Mura po ito, tsaka mabula. Ah, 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 ah.
Mabula to.
Mabula po eh. Mura, mura, ah, mabula po eh, tsaka mabango.
Ah, uh, thirty-five sir ang isa.
Ah, po.
Yeah.
Tatlo isang daan.
Kausap ka ni sir.
Hindi. thirty-five po isa eh.
Kaya nga, one hundred five kasi ang tatlo.
Ah, pwede tat, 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 tatlo nga isang daan, pwede.
Ngayon, tumatawad ako ng five pesos.
Ah, ah, po.
Pwede na.
Hindi na, one hundred five.
Pwede, pwede.
Kukuha ako ng tatlo, one hundred five.
Ah, po.
Yeah.
Ah, po.
Mapula ba to? Hindi ba, what?
Ah, po, mabango, mabango po yan, tsaka mabula.
Ha?
Mabango po yan, tsaka mabula. Affordable, affordable din po siya.
Ah.
Hindi...
Ay, ayun, nakabe. Ano po ba yan eh? Palitan ko po ng, ano, kalamansi po yan, tsaka...
Ha? Sabihin, yung magkaiba ba siya ng one yan?
Ah, po, ah, po. May lemon po, tsaka po yung kalamansi.
five. five ano? one hundred five.
Ah, po, ah, po. one hundred five.
Hindi ba local yan?
Hindi, hindi po. Ano, pra, origin, original product din po yan.
Ha? Original?
Own product po.
Hmm.
Thank you. Ayan po.
Ayun.
Okay na po ba yung ganito?
Ako muna dyan. Ha?
Ah, lemon po.
Hmm. <laughs>
May negosyo ka na.
Binigyan mo ba ako?
Ah. Ang galing mo mag-sales talk na. Sir, thank you ah.
Ah, may ben, nabenta ako na.
Mamaya, pag kuha ng mga daycare, alokin mo. May, may pasok ba, isan?
Ah, po, ah, po, bibenta ako nga.
O, paglabas ng mga nanay.
Meron po ba ako?
Hmm. Pinapahintay nga po ni Kap eh.
Bibenta.
Hmm.
Ano, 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 paano nga ulit?
Yung first batch, yung first batch po, sir, nabentahan na po kahapon pala. Yung second batch daw po, pinapahintay po ni Kap.
Bili po kayo sabon, mura po ito, at saka mabalo, at saka mabula. Afford po.
Hmm.
Bili na po kayo.
Ano pala yung mga nanay eh. Dati, lalabas yung mga bata.
Yeah.
So, simula na, lalabas yung lalabas na rito.
Yeah.
Lalabas pa rin, di ba? Lalabas na rin eh. Kaya kaya natin.
Hmm. Thank you, Kap.
Lalabas na niya.
Thank you po. Dapat pala, Kuya Kerby, meron kang ano, pang... Nakalimutan ko yung plastic.
Oo. Pag tatlo binili, ng plastic.
Oo, oh, mahirapan.
Balak mo balak bumili,
Magkano?
Pero thirty-five po, mabango po siya, tsaka mabula.
benta mo.
Saka po, afford po siya.
Sigurado ka, ha?
Diba, may, may libre ka pang suman.
Murang-mura lang po. <laughs> Ah, hindi, hindi, hindi. Bili po kayo nito, mabilis na mabula mabula po ito.
Kuya Kerby, wag mo na kasi binigyan ka na.
Hindi.
Wag mo, para ganun yung ano.
Ayan, thirty-five.
Hmm, binayar.
Okay na?
Thank you, thank you po. Bili po kayo ulit.
Thank you, ate.
Ito po ako niyan.
Sige ka.
Meron pa ba?
Wala na, yun na nga lang.
Kaya bibili pa naman si Kuya
<laughs> Sige na eh.
Thank you, ate.
Techram eh. Susunod.
Ay, alokin mo yan. Yan, yan.
Vlog! Baka ako mag-vlog!
<laughs>
Sabon, thirty-five.
Basta. Okay, ganda ng isang tulad mo. Woo!
Antayin na natin yung paglabas ng mga ano.
Okay, ganda ng isang tulad mo. Nay, bili na po kayo sabon, Nay. Mabula po ito, tsaka ma, ma, ay, sige po. Mabula po ito, tsaka mabango. thirty-five po. Isa. Sige po.
Thank you po, thank you. Ay, lalabas na sila niyan.
Mura, tsaka mabango to, tsaka mabula.
Ayan na.
Bibili po kayo sabon. Mura po ito, mabula po, tsaka mabango. Try niyo po. Bili po kayo ng sabon. Hello. Bibili po kayo ng sabon. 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 Oh, mura lang. Mabango, tsaka mabula.
Hmm.
Uy! Sabon po, sabon.
Ay, pwede daw uta. Ayun sila ate.
Sabon po, sabon. Mabango po ito, tsaka mabula. Mura lang po.
Mm-hmm.
Bili na po kayo.
Huwag mo kasing tatakutin.
Hindi, hindi na tao.
Huwag pabigla yung ano. Oh.
Wala kumuha. Hello. Hello.
Mm.
Wow.
Sabihin mo pwedeng ano, utang.
Bili sabon, uy, kahit na lang. Mura lang ito, mabango, tsaka mabula. Uy, walang pera. Walang pera. Bili ka na, isa lang. Isa lang, kahit isa lang. Ay, next time, wala.
Pwede utang sabihin mo.
Nakabenta ka na?
Ah, ba? Hindi, wala.
Mm.
Bili.
Eh binibigla niya ako kasi kap eh. Huwag pasigaw. Ma'am, sabon po. Ganun. Ay, may bibili na po kayo. Ginaganon mo kasi. Mga ano eh.
Hindi. Sabi ko, bili na po kayo ng sabon, ha? Mura po ito, tsaka mabango.
Oh.
Mabula. Ano ba yan? Hindi pa alam.
Hindi tayo kakain pagka hindi ka nakabenta sa mga lumabas, ha? <laughs>
Ay, wala, wala, wala pa.
Ah, marami pa rin. Marami pa.
Teacher na lang.
Ah.
Ha?
Teacher na lang, teacher.
Ay?
Oo.
Ah, paglabas lang. Mamaya paglabas.
Wala na pala.
Ano ba yung pangalan nun, ma'am?
Hindi mo na pasukin yan. Hindi mo na pasukin.
Di ba? Maga, baka ma-storbo.
Hindi, ala, nag-awalis na lang.
Hmm. Tignan po natin, Kap. Kumatok ka muna.
Tok-tok po!
Okay, bata, bata, bata.
Ibigay mo yung sabon. Mura lang po ito.
<laughs>
Ay? Mabango po sa labas, tsaka mabula eh.
Ah, may dala pala yung mga nanay.
Ay? Opo.
Thank you.
Sige po.
Thank you po.
Thank you po. Ay.
May...
Ako?
Kap, um, kain po muna kami kasi ano eh.
Ken. Sige. Lapitin na natin to.
Mm. Ligpit. San?
Doon sa kabila, walang ano rin. Napalitan na ba rin? Lahat na lang.
Papalitan ho namin, Kap.
Saan mo lagay yung mga ano?
Pwede, pwede siguro, ano, bukas na lang ng umaga ulit, Kap.
Walang dagdag na
Thank you po sa suporta, Kap.
Kaya mauubos din yan, huwag ka mag-alala.
Asa na tayo? Ano to? Iuwi natin?
Taga-taga lang yan.
Oo, tapos yung stop mo dito, tapos doon.
Meron dyan lima, tapos meron lima.
May stock na dito.
Wala.
Ilan? Lima. Ito, ito, ito lang.
Pwede.
Ito lang napagbentahan natin.
Oo. Oh, kakain muna tayo, tapos baba natin. Wait lang. Kain muna tayo, tapos baba natin doon yung stock.